Ayan, at ito na po yung mga huli ni Bossing na alimango. Ito pong nasa sako. Wow, wow, ah. Talaga ito po'y madami. Dagan-dagan. May malaki, may maliit. Hmm. Tapos meron din po dito ah. At may di pa po ah. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali maulan po ulit ang panahon dito sa amin. Simula pa po kahapon, kagabi ay talagang panay po ang ulan. Nagkataon din po na ngayon ay high tide at kapag ka po ganitong buwan ay talagang kapag high tide ay umaabot hanggang dito sa kubo ang tubig. Ito po yung ating kubo. Ayan, abot po dito sa loob. Maigi naman po at itong semento natin dito sa kubo ay parang nababaldeyo. Nalilinis po. Natatanggal ang mga putik, alikabok. Mamaya naman po kapag uh, liit ng tubig ay mawawala rin po ito. Yan, update po dito sa ilog. Grabe po ang high tide ngayon. Minsan po ay, dati po ay kapag high tide ay hindi naman po umaapaw dito. Hindi po umaabot dito sa, dito po sa kawayan. Pero kapag ganitong buwan po ay talagang iba po ang laki ng tubig. Oha po ah. Lagpos yung kawayan. Maulan pa. Ayan. Diyan po nanggagaling yung tubig sa likod. Tapos pumapasok po dun sa ating kubo. Hindi naman po siya ano ay apaw. Kaya lang po ay merong butas. Gawa nga po ng mga bulaso. Doon po nanggagaling ang tubig. Ayan, kagaya po na yan, andyan po lumulusot. Yung aming pong bangka dito, itinaas muna po ni Bossing. Pulot, pasunod-sunod. Saka si Pulot. Balik muna doon, balik at naulan. Balik doon. At naulan, pasunod-sunod kayong dalawa sa akin, honey.
Ito po yung aming bangka. Napuno na ng tubig. Bossing, oh, ah, matubig na ito ating bangka. Itinaas muna po ni Bossing at nagkakaroon daw po ng tihim. Ay magagato. Ayan po yung ating pintuan po ng prinsa. Talagang kulang lang po'y mapuno ang tubig. Kapag ka po ganitong maulan, tahimik po ang mga manok. Nasa loob po sila, hindi po lumalabas. Ayan po ang ating fish pond. Mamaya po ay magpapalabas ng tubig si Bossing. Maulan ang panahon. Araw-araw po'y umuulan, gawa po ng may bagyo. Ingat po ang lahat. Sa Maynila ay baha na. Wow! Araw-araw po kami nag-harvest ngayon. Gawa ng umuulan nga po, yung ibang alimangoy namamatay. Gawa ng ito pong tubig alat ay nadadagdagan po ng tubig tabang, tubig ulan. Tara na sa kubo, ako na lang magdadala ng iba. Sa kubo ko na lang po ipakita kung ano yung mga huli ni Bossing. Nakay malalaki. Wow, laki. Lalo po nung nakaraang araw, kahapon. Grabe po ang ulan, parang ibinubuhos. Kaya ito pong fish pond natin ay marami ang tubig na nadagdag, tubig ulan. Nakikita daw po ni Bossing ay may mga alimangong namamatay. Si Bossing po ay may pandawin pa, kaya lang po naulan. Papakain muna po siya ng manok. Wow, thank you Lord sa blessings. Ayan po, malalaking alimango ang huli ni Bossing. Malalaki na namang alimango. Ayan po. Pwede pa po ah. Ay, Bossing. Kung nga pala magtitira ng ano kaya, hindi yun mamatay hanggang pagluwas ni Naway. Ba't may gustong bumili sa akin ng alimango? Pwede pa, oo. Ganito ang gusto nila, babae.
Oo, oh, masarap na magtira at mamay namatay pa eh.
Okay, mataba ito. Pwede pa po ah, oo. Oh. Ang gusto pa naman ay malalaki.
Magpapakain muna po si Bossing ng kanya pong mga alaga. Alagang manok.
Babet pinatay.
Ayan, at gagapusin na muna po ni Bossing yung mga alimango. Mamaya na po ulit mamandaw at umuulan na po ulit.
Magsarili ito yun. Magapos ng isa.
Oh, ano nang nangyari diyan? Ha? Nagapos na ang sarili. May bumibili po sa amin ng alimango kaso lang po ngayong magkakatapusan pa ang luwas ni na White. Subscribers po na nasa Tagaytay. Ay iyan po ay baka mamatay na. Kaya ibebenta na muna po namin. Yung pong mga bagong huli ngayon ni Bossing ay dito po inilalagay ah, sa isang sako. Tapos ito po ay huli pa po ni Bossing kagabi. Meron pa po dito ah. Wow, ito yung mga pasabang. Sumabang lang po ito. Ay, ito nasa sako.
Yan ay huli sa pain. May sumabang din diyan na ah, lima piraso yata.
Ah, tapos yung ginagapos po ni Bossing ngayon ay mga huli po sa bubo. Ay, may nakita ka ngayong namatay. Wala naman, maigi naman. Kahapon, honey.
Nung kahapon, diyan na, sumay harap.
Tapos meron daw pong nakikita rin si Bossing na namamatay. Na medyo malaki na rin ng kauntihan, yung mga small size na. Kaya ngayon po ay lahat po ng mahuhuli namin, kahit medyo maliit pa hinuhuli na namin, kinukuha na. Gawa nga po ng may mga namamatay.
Ulan. Gawa ng kalaban ay tag-ulan.
Mm. Pag sobrang lakas nga naman, honey, ang tubig sa fish pond ay naghahalo ang tubig alat at tabang, ay ang alimango po'y nabubuhay ay sa alat. Pag nahaluan po ng tabang ay pag maraming tabang na tubig, pag maraming tubig ulan po ay namamatay. Parang sila'y nanghihina, honey. Wow, laki uli nitong isa.
Siguro ko sila. Ang wala sa atin, istro.
Ay, oo nga, paubos na istro mo. Bibili uli ka ta mamaya.
Mm-mm.
Kung hindi ayaw kong ulit ito, may tama nga rin.
Ay, nahuli mo na naman.
Oo.
Pag nahuli mo, ay binabalik mo.
Oo.
Bay, man naman kung may tama. Baka ma-reject. May tama lang naman, pero oh, buo naman siya.
May bawas ng galamay.
Ah, may bawas. Mataba na. Pag mataba na, eh, huwag mo nang ibalik.
Mataba na eh. Ay baka nga matusok yun ah.
Di bukod mo. Pahirapan pagsakmal ng alimango si Bossing.
Hindi matadama yun ay.
Ano, mataba?
May mataba na ito.
Aba, baka ako'y masipit.
Medyo malambot pa nga yun ay.
Patingin nga.
May pagnatuunan iyon.
Malambot. Pero mabigat honey, grabe. Baka nga po pala ito yung mga isang kilo. Pero may ano po siya, may tama doon ah.
Bukod na lang.
May damage. Baka nga ito isang kilo, Bossing honey, mabigat.
Ba, busing pagkahait ito, ito yung mataba, puno ng piga. Paborito ng iyong manonood. Kaya lang ay pasensya na.
Yun daw pong hawak ni Bossing eh.
Eh eh.
Yan daw po'y puno ng piga. Ho, ay ganun ang gustong bilhin ni na Ma'am Joy. Kaso lang po'y pasensya na at hindi pa paluwas si na White, ayan po'y mamamatay. Kapag ka, ano ah, natagalan. Kaya ayan po'y ibebenta na namin sa palengke. Sana na may tayo may mahuli pa, honey, bago si na White umalis. Ganyan pa man din ang ipinapatira sa akin. Bibili daw nga ng mga anim na peraso. Ang problema po ay baka po mamatay dahil mga ilang araw pa po. Ngayon bagay ano, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine. Mga apat na araw. Alanganin. Alanganin na daw po, mga apat na araw pa.
Gawa ng ganitong mataba ay mabilis pang hina.
Mm.
Ito pati
Mga kulang-kulang han eh.
pag hindi
Kulang-kulang isang kilo po ito. Oo, ay mabigat. Grabe, ito nga ang mataba. Ah. O, saan ko ilagay ito, Bossing?
dito sama na natin. Para lang na mamaya sila maghangop.
Kapag sasama-samahin mo na sa isang sako. Ang ihihiwalay mo lang ngayong isa.
Sila mag... Sila mag... Ito, dalawang may piga. O, tigipin mo na ulit ito.
Ayan po, at mamamandaw na ulit si Bossing ng kanya pong mga bubo. At tila na. Tila na po ang ulan. Ay. Oh, mayroon. Babae.
Babae ba?
Saan ka pa may pain? Doon sa may daan. Meron? Ah, wala. Ay, alin? Dito laang? Wow, mayroon. Aba, dal tatlo. Grabe. Tatlo po sa isang bubo.
Huwag mong kikubuin, ha?
Hindi. Papakita ko lang.
Nagbababag.
Ayan po, oo. Tatlong alimango po sa isang bubo. Hindi ko lang po maangat at mag-aaway-away po. Ah, magsisipitan. Oo, meron din. Malaki. Aba, dalawa. Dalawang alimango naman po ang huli po nito. Oh, ay! Dalawa rin ang huli. Mm, dalawa rin po. Ayan, dadalhin na po namin sa kubo at para ma-check ni Bossing kung mataba o payat. Kulog! Paraan ako kulog.
Yan, dali mo, dali mo. Yan, ayos, nakaayos na, dali, dali mo.
Dalahin ko.
Diyan, diyan ang hawak, yan. Diyan, yan, yan.
Ito po yung tatlong alimango sa isang bubo. Ay, naku, Bossing! Nagsipitan na.
Hindi magsisipit yung isa, yung isa lalaki.
Ay, naku.
Hindi ka lumakad na, bilis. Hindi ka lumakad, lumakad, bilis mo.
Oh, dali.
Pagka
Mataba ito. Al alpasan ko ito.
nagsasama-sama sila sa isang bubo.
Maliit pa eh.
Hulihin mo na.
Ito. Maliit naman.
O, ikaw.
Dito ko lang alpasan ulit.
Kala ko'y pag maliit ay huhulihin na nata.
Eh, dito at dito walang hulog ay.
Hmm.
Makakapanginais siya diyan. At saka laging sariwa ang tubig diyan. Hindi katulad doon na.
Yun lang po ang hirap kapag ka nagsasama-sama sa isang bubo. Nagsisipitan po. Nag-aaway. Ay, nako. Ano, mataba na yan. Payat din.
Hmm.
Hindi, ibalik.
Galaw na.
Ibalik mo. Nagsawa rin po ang ulan. Tumigil din. Sana naman po ituloy-tuloy na yung pagtigil ng ulan at grabe, baha na po sa Maynila.
Baka na. Busing pag-alis nata. Ikaw ay dala na sako.
Ang alin?
Ito ah.
Abay, hindi ko kayang buhatin.
Kaya mo yun.
Abay, mabigat.
Oo.
Ayan, at ito na po yung mga huli ni Bossing na alimango. Ito pong nasa sako. Wow, oh, ah. Talaga, ito po'y madami. Dagan-dagan. May malaki, may maliit. Hmm. Tapos, meron din po dito ah. At, may di pa po ah. Bit, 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 bit na po yung mga alimango. Bayan po sa sako. Diyan po ay ibebenta na namin. Baka mamatay pa, ay sayang. Mabigat, Bossing. Tingin mo, mga ilang kilo. May dala pa po si Bossing manok.
Pala yung hindi. Kita rin.
Ay, ako hindi nasasama sa bayan. Update ko na lang po kayo mamaya kung magkano ang benta natin ngayon sa alimango.
Ayan po si Bossing at dumating na. Ba, nakipati na mili, no?
May luto ni Milot.
Ah, ano yun? Karne?
Hindi.
Pa?
Laman loob ng tuna.
Ah,
Madaming alimango, madaming magdadala iya.
nagmura ang kilo.
Ang kabayaran ay five K.
five thousand seven hundred forty-seven.
Ang natira ay
Ayan po, at nandito ulit kami sa fish pond. At uh, si Bossing po ay magpapakain ng mga alaga naming aso. May ibabalik po si Bossing na alimango. At ang sabi daw po doon ay payat. Ay ibabalik po ni Bossing. Pero yan ay kalamnan na din, hani. Kaya lang po ay mura ang kilo. Kaya ibabalik na lang ni Bossing. Kumbaga hindi naman siya talaga payat. Kalamnan po siya. Ibig sabihin ay mura ang kilo. Kaya ang ginawa po ni Bossing, ibabalik na lang po niya. Kaysa naman sa ibenta ng mura, ay malalaki naman po. Maganda na ang panahon. No? Ilang piraso yung binalik mo?
apat. Yung isa sa bula. Baka mo ito sa akin. Sino ang atang lalagyan ng ano?